Alam mo kung, kung ang pag-uusapan din lamang ay mahusay na lunas, ang papaya ay isa na. Kung mga ubo din lamang at sipon, nako, napakagandang uh, tea o kapsol. Blood sugar naman ang pag-uusapan, o di kaya mga bukol-bukol sa loob at labas ng katawan, napakahusay nitong inumin, o di kaya itapal. Bulaklak ng papaya, ito'y edible, ito'y masarap, ngunit na ating itong kukuhain, ito'y edible eh. Lalaki kasi ito, kaya hindi kami takot putulin. Dahil ito naman ay hindi, hindi ginagamit. Hindi ito gagamitin na may-ari. Ang kuha natin ay kuha, dahon at saka katawan. Kukuhain na natin ito. Napakaganda ito. Ito'y organic. Nasa gubat ito, mga mga kakahoy dyan, oh. Tabing daan. Aha. Yan, dadalhin natin yan. May isa pa din yung napakataas, oh. Eh, hindi na natin kukuhain yan at para may hapunan ng ibon.